Alamin na ang IN, alamin ang hot, alamin ang trending. Lahat ng latest in, hot and trending ng showbiz sa DWIZ Showbiz Spotted. Walang kawala ang pinag-uusapan sa ngayon. Sino na ang hiwalay, nagkabalikan o kaya nagliligawan? Sino ang sikat o laos? Sino ang kumita ng malaki? Sino ang lugi? O kaya kaninong show ang may huling 2 linggo? DWIZ Showbiz Spotted. Kasama ang host na lahat sasabihin, lahat ibubulgar. Pero ang delikado, iba blind item si Anton. DWIZ Showbiz Spotted. Live sa DWIZ. Live din sa Free TV, Aliw 23 at digital accounts ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News website. DWIZ Showbiz Spotted.
Magandang araw! Nako mga Marites! Nandito na naman ho tayo. <laughs> Magsasama na naman tayo, mga chismoso at mga chismosa. Alam ko, hinihintay nyo na naman ang programang ito, no? Siyempre, ang programang ito ay ginawa para lamang sa inyong mga chismoso at mga chismosa. In short, mga Marites. Ayan. <laughs> Anyway, welcome dito pa rin po sa ating show na Showbiz Spotted! At tulad ng dati, ako pa rin po mga kasama niyo sa loob ng kalahating oras. Ako pa rin po si Anton na magdadala sa inyo ng napakaraming mga balitang showbiz. Ito po naman ang mga balitang showbiz na naganap sa loob ng isang buong linggo at ngayon ay itatakil ko sa inyo ngayong araw na ito. Taray sa itatakil eh, no? <laughs> Okay, kaya dyan lamang kayo mga kaibigan doon sa mga nakamiss ng mga balita sa loob ng isang linggo. Aba ay dyan lamang, huwag kayo mag-alala dahil ibibigay sa inyo ng buong buo ang pinakamalalaking balitang showbiz na nangyari nga po sa loob ng isang linggo. Ayan, paulit-ulit na lamang tayo para tayong silang plaka, silang plaka, silang plaka, silang plaka. <laughs> Alright? Kaya dyan lamang kayo, stay put lamang kayo doon sa mga may mga gagawin pa. Aba, ay huwag muna kayong gumawa. <laughs> Dahil ito importante, importante, makakatulong ito sa ekonomiya ng Pilipinas. <laughs> Ito po namang mga chismis na ito. Okay? Naku, alam naman natin mga kaibigan, ang mga Pilipino, di ba? Ang mga Pilipino pagdating sa chismisan ay talaga naman nangunguna yan sa buong mundo, di ba? Malalaman mo nga raw kapag ka nasa ibang bansa ka, malalaman mo na may Pilipino, pag sumitsit ka, may lilingon sa'yo. <laughs> Di ba? Ganun yun eh. Pag sumitsit ka, pag nasa ibang bansa ka, tapos medyo nagtatanong ka sa sarili mo, may Pilipino kaya dito? Aba, eh sit-sit ka lang. Psst, ganun ka lang. May lililingon, Pilipino po yun. <laughs> Ganon. Anyway, ito na. Bago natin ratsa tayo mga kaibigan, ating mga balitang showbiz, ano ho, ibibigay ko muna sa inyo ang limang matitinding mga headlines sa ating po namang mga balitang to artists. At syempre, narito na po, panoorin natin to.
Headline number 5, Eric Quizon, wala nang balak magkaroon ng sariling anak. Headline number 4, Janno Gibbs humihingi ng public apology sa mga taong nagpakalat ng video ng kanyang ama. Headline number 3, Vietnamese girl na si Emma, itinangging nagkaroon sila ng relasyon ni Daniel Padilla. Headline number 2, Rayver Cruz, inaming si Julie Anne San Jose na ang gustong pakasalan. Headline number 1, Kim Chiu may matinding patama kay Xian Lim.
Bawat sinasabi aabangan, bawat clue pakinggan. Intriga to the max with Anton sa DWIZ Showbiz Spotted!
Alright, so yung mga kaibigan, ating po naman mga headlines sa ating mga balitang siya artists. <laughs> Siya artists. <laughs> Ang ating mga balitang ta-artists, ano ho, napaka-social naman na siya artists. <laughs> At syempre, oo, maya-maya raratsadahin po natin yan. Doon sa mga gusto magpabati, dyan lamang po kayo, stay put lamang kayo, steady lamang kayo, dahil babatiin ko kayo later on. Ayan. At syempre, ang aking babatiin ay yung ating mga avid viewers lamang, syempre, no? Oo. Yung mga hindi avid viewers, abay, babatiin ko rin naman, <laughs> di ba? Para maging avid viewers natin sila. Okay, so ngayon, ratsadahin natin mga kaibigan, ating po naman mga detalye sa ating mga headlines na ating mga balitang tao artists. Unahin natin ating detalye sa ating headline number 5. Dahil itong si Eric Quizon ay wala raw pong balak magkaroon ng sariling anak. Hala ka, bakit kaya? Hindi naman siya baog, no? Anyway, ang buong detalye, narito po, panoorin natin. Para sa aking balitang showbiz, inamin ni Eric Quizon na hindi na niya naisip ang magkaroon pa ng sarili niyang pamilya. Ito ang binulgar na aktor sa interview sa kanya ni Ogie Diaz para sa YouTube channel nito. Ayon sa aktor, sa sobrang kabisihan niya ay nawala na sa isip niya ang magkaroon pa ng asawa at mga anak. Dumating din daw sa puntong gusto niyang gawin ang surrogacy dahil mas less ang problema at baby lang ang iisipin niya. Pero nang gusto na niyang gawin ang surrogacy ay namatay naman ang kanyang amang si Dolphy at nagdesisyon ang kanyang pamilya na siya ang mag-take over, kaya't siya ang tila naging administrator ng mga naiwan nito. Hindi na rin daw siya nakakalabas ng bahay dahil sobra siyang naging busy sa pag-handle ng mga naiwan ng kanyang ama. Pero ayon kay Eric, kahit siya ang pinaka-on top sa desisyon sa mga naiwan ng kanyang ama, kailangan pa rin pagbotohan ng 18 anak na naiwan ni Dolphy. Sa bandang huli ay sinabi ni Eric na hindi siya meant para magkaroon ng sariling anak.
Bawat sinasabi aabangan, bawat clue pakinggan. Intriga to the max with Anton sa DWIZ Showbiz Spotted!
Okay, so yun pa mga kaibigan, ano, dahil sa sobrang kabisihan niya, dahil siya nga parang tumatayong administrator doon po naman sa lahat ng estate po naman na naiwan ng yumaong si Dolphy, kung kaya't nawawala na po siya ng time para sa kanyang love life. Naku, medyo mahirap yung ganyan, ano? Although, hindi natin siya masisisi mga kaibigan ito si Eric Quizon, ano, dahil nangyayari talaga sa mga tao na yan, sa mga taong busy sa buhay, no, na nakakalimutan nila eh. Nakakalimutan nila yung kanilang puso, na nakakalimutan nila na, ay teka muna, Sobrang busy ko na sa pagtatrabaho. Teka muna, ang aking love life nababaliwala na, di ba? Karamihan ang nangyayari yan, mga kaibigan, sa mga kababaihan, yung mga career woman na wala nang halos, alam mo yung work ng work ng work ng work, and then suddenly they will realize na, ay, teka muna, wala pa pala akong boy, ay sorry, wala pa pala akong boyfriend, wala pa pala akong kasintahan, wala pa pala akong love life, nakakalimutan ko na, ano? So yun, mga kaibigan. Kaya itong si Eric Quezon, hindi natin siya masisisi dahil nga siya ang tumatayong administrator o parang pinakasabi natin pinaka-presidente, ano, nung mga naiwan itong si Dolphy. Ayan. Kasi siya, aywan ko ba kung bakit siya, ano, may mga kapatid pa naman siya na medyo mas matatanda sa kanya. Siguro dahil sa sabihin natin na medyo baka mamaya si Eric ang pinakamatalino sa lahat, o kaya siya ang may pinag-aralan, ano, o kaya siya ang bait kasi ito ni Eric Quezon, no, napakabait. Eh, di ba? Isang tingin mo nga lang kay Eric Quezon, napakalinis tingnan, no? <laughs> Anyway, mga kaibigan, yan po naman ating detalye sa ating headline number 5. Punta na natin ating detalye sa ating headline number 4. Dahil itong si Janno Gibbs, ito malungkot na balita, mga kaibigan, no, itong pagkatapos ng bagong taon, ano, itong si Janno Gibbs ay humingi po naman ng public apology sa mga taong nagpakalat ng video ng kanyang ama. Nako, medyo malungkot na balita ito, mga kaibigan, ano? But anyway, ang buong detalye, narito po, panoorin natin. Para sa aking balitang showbiz, ikinabigla ng pamilyang Gibbs ang pagyao ng kanilang amang si Ronaldo Valdez. Ngunit ayon sa singer na si Janno Gibbs, mas nabigla sila sa pagkalat ng video ng pagkamatay ng kanyang ama. Ayon kay Janno, nakakalungkot lamang na hindi naging maayos ang paghawak ng mga pulis sa kaso ng pagkamatay ng kanyang ama nang magsagawa ang mga ito ng investigasyon. Sa pamamagitan ni Attorney Lorna Kapunan, naglabas ng official statement ang pamilyang Gibbs sa sinapit ng kanilang ama. Parte ng letter na nasa kalagitnaan sila ng kanilang pagdadalamhati ay mas lalo sila nakaramdam ng sakit dahil sa hindi maayos na paghawak ng PNP sa kaso ng kanyang ama, partikular na ang pagkalat ng video ng kanyang ama na nakahandusay pa sa upuan nito. Ang iba pa umano ay idinawit pa siya sa pagkamatay ng kanyang ama. Ang hindi umano tamang paghawak sa kaso ng pagkamatay ng kanyang ama at ang pag-atake sa kanilang pamilya ay nagbigay sa kanila ng matinding emotional distress. Dahil sa nangyari kung kaya't naghahanap ng public apology ang pamilyang Gibbs mula sa PNP at sa mga sangkot sa investigasyon dahil sa ginawa ng mga itong breach of trust at sa trauma na dinanas ng pamilya ng yumaong aktor. Samantala, nagdesisyon na rin umano ang pamilyang Gibbs na wag na magsampa ng kaso sa PNP basta't magbigay lamang ang mga ito ng public apology.
Bawat sinasabi aabangan, bawat clue pakinggan. Intriga to the max with Anton sa DWIZ Showbiz Spotted.
Alright, so yun mga kaibigan, atin po naman detalye sa ating headline number 4. At tulad nga na nabanggit kanina, no, tawag ito, ang pinaka-update, ang pinaka-latest mga kaibigan na update ay nakasuhan na nga po ng Quezon City Police District, ano, QCPD. Ito po namang mga pulis na sangkot po naman doon sa pagpapakalat ng video ng pagkamatay po naman nitong si Ronaldo Valdez. Ronaldo Valdez, mga kaibigan, siya yung itinuturing natin sa Pilipinas na si Mr. KFC, no? Kasi kamukhang kamukha niya si KFC, yung owner ng KFC, no? Kaya sinasabi na siya ang Mr. KFC ng Pilipinas. Ayan, medyo malungkot lamang ang kanyang pagyao, pero tulad pa rin ng dati, hindi natin masisisi, ano, at ang magandang gawin na lamang natin ay ang tanggapin, ano, mag-move on na lamang tayo kasi yun naman talaga ang kinakailangan. But anyway, itong si Janno Gibbs nga mga kaibigan, ano, inano rin niya, ipinagtanggol din niya kasi after na mailibing, kasi 2 araw lang, di ba? 2 araw lang ibinurol itong si Ronaldo Valdez kasi nga yun yung kanyang sinasabi doon sa kanyang post sa Facebook niya, no, na no viewing. Ibig sabihin, bawal ano, hangga't maaari ay walang pupunta sa kanya at titingnan siya doon sa loob ng kanyang kabaong, ano. Kaya sinasabi niya no viewing. At ipinagtanggol naman ni Janno yung kanilang pagpunta sa ibang bansa para magbakasyon dahil ayon sa kanya, matagal na raw po itong naka-schedule. Ayan, at mas kailangan nila ito para sa kanilang mental health. Ayan, okay. So yung mga kaibigan, atin po naman detalye sa ating headline number 4. Punta naman po natin ating detalye sa ating headline number 3 dahil itong Vietnamese girl na si Emma, itinanggi nagkaroon po sila ng relasyon itong si Daniel Padilla. Ang buong detalye, narito po, panoorin natin.
Para sa aking balitang showbiz, naglabas na ng kanyang pahayag ang Vietnamese girl na sinasabing nakarelasyon ni Daniel Padilla noong 2023 habang karelasyon pa nito si Kathryn Bernardo. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram account, sinabi ni Min Pong o Emma na wala silang relasyon ng aktor. Ayon kay Emma, tahimik ang buhay niya noon hanggang sa madawit siya sa hiwalayang KathNiel dahilan para makatanggap siya ng mga pagbabanta sa kanyang buhay. Sa kanyang post, nagpakilala muna ito na siya si Min Pong kung saan mula pa umano noong nakaraang taon ay nakakatanggap na siya ng mga mensahe mula sa fans at supporters si Daniel Padilla, isang sikat na aktor sa Pilipinas. Ayon kay Emma, alam ng lahat na pumunta ng Vietnam si Daniel kasama ang mga kaibigan nito kung saan bago pa ito pumunta ng Vietnam ay never niya itong na-meet pa. Ang kanyang kapatid umano na lalaki ang may-ari ng bar na pinuntahan ni Daniel kung saan nang sabihin sa kanya ng kanyang kapatid na nasa bar si Daniel ay pinuntahan niya ito para mag-hi dahil sikat na aktor nga ito. Pagkatapos umano ng saglit na pag-uusap ay bumalik na siya sa kanyang kapatid na babae at iyon na raw ang pagtatapos ng kanyang pakikipag-usap dito. Sa bandang huli ay nakiusap si Emma na tigilan na ang pagbabanta at pambabash sa kanya dahil namumuhay umano siya ng tahimik at normal.
Bawat sinasabi aabangan, bawat clue pakinggan. Intriga to the max with Anton sa DWIZ Showbiz Spotted.
Alright, so yung mga kaibigan po naman dito sa ating headline number 3. So iyan ha, wala raw silang kinalaman o wala raw silang naging relasyon nitong si Daniel Padilla at nagkakilala lamang sila because the owner of the bar kung saan nagpunta itong si Daniel noong nasa Vietnam ito ay kanyang kuya. Ayan. Medyo, syempre, nung sinabi ng kanyang kuya na, oh, there's a popular actor in the Philippines who's in the bar, eh, syempre, itong si Emma naman, o itong Vietnamese girl na si Emma, pinuntahan at syempre, naging curious siya, no, na sino ba itong actor na ito na sinasabing sikat dito sa Pilipinas na nandito ngayon sa bar ng aking kapatid. Kaya nakipagkilala, nagpakilala pala, and then konting pleasantries, and then umalis na rin daw siya. Kaya at iyon ang una at huling pagkakataon na nagkausap silang dalawa nitong si Daniel Padilla. Ayan, kaya ang nakikiusap siya, huwag naman po sana daw siyang tawag ito, i-threaten yung kanyang life, yung pagbata ng kanyang buhay, ano, at i-chat ng kung ano-ano ang kanyang mga mahal sa buhay. Ayan, okay? So yung mga kaibigan po naman detalye sa ating headline number 3. Punta na natin ating detalye sa ating headline number 2. Dahil itong si Rayver Cruz, inamin si Julie Anne San Jose na ang gustong pakasalan. Wow! Ang buong detalye, na ito po, panoorin natin.
Para sa aking balitang showbiz, desidido na si Rayver Cruz na si Julie Anne San Jose na ang kanyang gustong pakasalan. Ngunit ayon sa aktor, hindi pa niya pwedeng sabihin kung kailan niya ito pakakasalan dahil mas gusto niyang sorpresahin ang singer at kailangan daw na ma-caught off guard niya ito. Gusto niya raw itong masurprise ng todo kaya't pipili siya ng tamang oras. Sobrang ibang level na raw ang kanilang relasyon at kitang-kita naman daw kung gaano niya ito kamahal kaya't pakakasalan niya raw ito in God's perfect time. Ayon pa sa aktor, matagal na siyang naghahanda at ayaw niya raw i-deny na pinag-uusapan na rin nila ni Julie Anne ang pagpapakasal. 34 years old na raw siya at hindi na siya bumabata pa at doon na rin daw na mapapunta ang lahat sa pagpapakasal. Para sa kanya umano ay sure na sure na siya na si Julie Anne na talaga ang gusto niya makasama habang buhay dahil nakita niya raw dito ang katangian ng isang babaeng gusto niya makasama forever. Napakabait, napakalambing, napaka-genuine, napakabuti ng puso, mabuting anak at mabuting kapatid umano si Julie Anne at para sa kanya ay perfect ang dalaga at wife material talaga na hinahanap ng lahat ng kalalakihan.
Bawat sinasabi aabangan, bawat clue pakinggan. Intriga to the max with Anton sa DWIZ Showbiz Spotted.
Alright, so yung mga kaibigan, atin po naman dito tayo sa ating headline number 2. Congratulations kung totoo yan, ano? Kung talaga seryoso na itong si Rayver Cruz dito kay Julie Anne San Jose. At totoo sinasabi ni Rayver Cruz, ano? Napakabait naman talaga. Never pa akong nakabasa ng issue tungkol kay Julie Anne San Jose, no? Parang wala pa. Oo, parang wala. Na intriga lamang siya noon kay parang ikinunik lang kanyang pangalan, inintriga lamang siya kay Alden Richards, no? And after that, wala naman na. Kasi talagang ano siya eh, focus siya sa kanyang career, no? Oo. So, after na, ang gaganda ng mga naging girlfriend tong si Rayver Cruz, no? After nung anak ni Lot Lot de Leon, na si, ano ba pangalan nung, ano pangalan nun? Si? Ano? Ayun, si Janine Gutierrez. Ayan. Thank you. <laughs> Thank you kay Elaine. Ayan, ang isa po naman sa head writer po natin dito, ano? Si Elaine and producer also. Ayan, si yung anak nga ni Lotlot at saka ni Ramon Gutierrez. Ang ganda-ganda rin nun, di ba? Ito si Julie Anne San Jose, ang ganda-ganda ng mukha. Pwede-pwede maging ano to eh, pang beauty queen ang mukha nitong si Julie Anne kasi medyo pahaba eh, no? Tapos ang ganda-ganda ng ngipin at napakaganda talaga naman ang boses. Grabe. Ayan. Ito naman si Rayver Cruz, ano, ang bait din, di ba? Ang bait-bait. At ang maganda kay Rayver Cruz, yung kanyang mga nagiging girlfriend, ipinapakilala niya talaga sa kanyang pamilya. So doon mo nang malalaman na talagang siya ay tawag dito, seryoso, ano, at hindi siya, kasi ganun yun eh. Kapag ka ikaw ay babae at pinakilala ka ng lalaki sa pamilya niya, parang straight masyado yung lalaki na walang pagkakataon na kumuha pa ng iba, no? Walang pagkakataon na i-two-timer ka, parang ganon, no? Kaya congratulations, sana nga hangad din namin na mauwi sa kasalan ang relasyon nitong si Rayver Cruz at saka ni Julie Anne San Jose. Sana si Julie Ann na rin kumanta, no, habang naglalakad siya pupunta sa altar, no? Ayan. Anyway, yung mga kaibigan, kung doon sa mga hindi pa nakakilala kay Julie Anne San Jose, ano, sa isang singing contest ng mga pambata, ano yun, pangalan ng contest sa mga pambata, singing contest sa mga bata, si Julie Ann hindi po siya ang grand winner. Ayan, runner-up lamang po siya. Ayan, pero siya ang sumikat ngayon. Ang naging ano, artista din naman at saka singer yung nag-grand champion, pero hindi kasi sikat nito si Julie Anne San Jose. Ayan, okay? So yung kapalaran talaga ng tao, ano, hindi mo talaga masasabi na yung nag-grand champion, yun talaga ang sisikat. Hindi talaga. May mga pagkakataon na yung runner-up ang sumisikat. Okay? So yun mga kaibigan, po naman detalye sa ating headline number 2. Punta na natin ating detalye sa ating headline number 1. Dahil ito si Kim Chiu, may matinding patama daw ito kay Xian Lim. Naku, ano kaya? Ang buong detalye, narito po, panoorin natin.
Walang puwang kay Kim Chiu ang mabilisang pagpapatawad sa taong nanloko sa kanya. Ayon sa aktres, tamang panahon lamang ang makapagsasabi kung kailan sila ulit magiging magkaibigan ng taong nanloko sa kanya, pero sa ngayon umano ay hindi pa niya ito mapapatawad. Naniniwala umano siya na lahat ng sugat ay hindi agad gumagaling tulad ng panloloko na hindi agad pwedeng patawarin. Sinabi pa ni Kim na iba naman ang sitwasyon kapag may anak nang involved dahil may dapat na ikonsidera at kasama na rin ang time at acceptance para sa kapakanan ng anak para hindi umano matrauma ang mga ito. Dapat umanong iset aside ang galit dahil dadaan daw talaga sa ganoong proseso na hindi naman sa isang iglap lamang ay mapapatawad na at magbabati na para sa anak. Bagamat walang binanggit na pangalan si Kim, naniniwala naman ang mga movie press na si Xian Lim ang pinatutungkulan nito. Una rito, matagal nang bali-balita na hiwalay na sina Kim at Xian, ngunit walang pagkumpirma mula sa kanilang dalawa.
Bawat sinasabi aabangan, bawat clue pakinggan. Intriga to the max with Anton sa DWIZ Showbiz Spotted.
Alright, so yan mga kaibigan, ating po naman detalye dito po naman sa ating headline number 1 at nakakaloka itong balitang ito mga kaibigan, ano? Kasi wala namang pag-amin mula sa kanilang dalawa, mula kay Xian Lim at sa kay Kim Chiu na silang dalawa hiwalay na, di ba? May mga kuro-kuro lamang, may mga sapantaha lamang, may mga sabi-sabi lamang, may mga bali-balita lamang na hiwalay na silang dalawa. Pero yung mismong come from the horse's mouth, so to speak, mga kaibigan, na pag-amin, walang ganun na nangyari, ano? Nung na-interview itong si Xian Lim, ay ayaw niyang diretsahin ang sagot kung silang dalawa nitong si Kim Chiu hiwalay na, at ang sabi niya, ang laging bukang bibig niya ay lahat daw po ng ano, everything happens for a reason. Yung lagi sinasabi niya na laging may rason ang lahat. Ayan. Pero hindi niya sinasabi na yes, hiwalay na kami. Ano? Nung tinanong siya kung meron pang pagkakataon na magkabalikan ulit silang dalawa ni Kim Chiu, ang sagot niya ulit, may rason po lahat. Ayan. Tingnan natin, may rason po lahat. Di ba? Yun lagi eh. And then itong si Kim Chiu, here comes Kim Chiu naman na nagsalita na nga na mahirap patawarin ang agad-agad. Ano, mahirap patawarin agad-agad ang taong nanloko sa kanya. So, medyo nag-isip mga press, no, sa paanong paraan siya niloko nitong si Xian Lim. Ayan, sa paanong paraan. Ayan, no. So, hintayin po natin mga kaibigan, ano, kasi last year pa actually, nauna pa to eh. Nauna pa to na napabalita na hiwalay na kaysa dito kay Kathryn at sa kay ano eh, kay Kathryn at sa kay Daniel, nauna pa ito. Pero walang pag-amin mula sa ilang dalawa. Ay hindi, umamin na pala si Kim Chiu. May pag-amin pala si Kim Chiu, no? Parang sinundan niya yung lakas ng loob na ginawa nitong si Kathryn Bernardo. Ayan, naku, muntik kong makalimutan, oo. Umamin nga pala siya, pero itong ano na, taong 2024 na. Ayan, doon niya inamin na talagang hiwalay na silang dalawa nitong si Xian Lim. Ayan, medyo mali ako doon ha. Ayan, medyo mali ako doon.
Okay? So yan mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number 1. At syempre, nako, babati na muna natin ang pagbati-bagbati muna lahat po naman sa akin po naman lahat ng mga avid viewers po naman kay Nora Camasis ng Baclaran na lagi po naman nakatutok sa atin, no? Nora, mula pa yan noon, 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 noon pa, lagi nakatutok yan. Si Norasmina, ayan, mula sa alam ko dito lang yan sa ano eh, dito lang yan sa may dito lang yan sa Metro Manila, pero siya po isang Muslim na lagi po nanonood sa atin, no? Si Nene, ayan, Lilia, ayan, Lilia, Kilisa, magandang araw sa iyo. Ate, I love you, I love you, I love you. Alam mo yan, okay? At syempre, sa mga Team Itik, dyan po naman sa bahay po naman sa may Sunshineville, na andyan syempre ang leader na si Buboy Bilarmino, of course, na andyan din po si RJ Ludana, na andyan din si Mark Carino, na andyan din si Kian Moises Bilarmino. Sino pa ba na andyan? Si Mark Christopher Mendoza. Aha. Sino pa ba? At may bago. <laughs> Ayan, may bagong team ang Itik, may bagong miyembro ang Itik, ang Team Itik. Wala iba kundi si Ma Mark, ayan, si Kulot, ayan. Welcome. At syempre, si JR. Nakamuti ko naman makalimutan si JR. Ayan, at sa lahat po naman ng mga taga Sunshineville, maraming maraming salamat sa inyong lahat, lalo na po kay Jeneline. Ayan, yung napakagandang cashier dyan po naman sa loob ng Sunshineville. Alright? So maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kaibigan. Hanggang sa susunod, matitindi mga balitang showbiz pa rin po ang ibibigay ko sa inyo. Ang ibibigay ko sa inyo, ang ichichismis ko sa inyo. Ano? <laughs> Balitang showbiz na malalaki. Siyempre, dito nyo lamang yan mapapanood at mapapakinggan sa programang ito mga kaibigan. Ako pa rin po ang inyong nakasama sa loob ng kalahating oras. Ako pa rin po si Anton at ito pa rin po ang ating Showbiz Spotted. Bye!
Alamin na ang IN! Alamin ang HOT! Alamin ang trending! Lahat ng latest in, hot, and trending ng showbiz sa DWIZ Showbiz Spotted! Walang kawala ang pinag-uusapan sa ngayon. Sino na ang hiwalay, nagkabalikan o kaya nagliligawan? Sino ang sikat o laos? Sino ang kumita ng malaki? Sino ang lugi? O kaya kaninong show ang may huling 2 linggo? DWIZ Showbiz Spotted! Kasama ang host na lahat sasabihin, lahat ibubulgar. Pero ang delikado, iba-blind item si Anton. DWIZ Showbiz Spotted! Live sa DWIZ. Live din sa Free TV, Aliw 23 at digital accounts ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News website. DWIZ Showbiz Spotted!